Paano mag-guitar fingerstyle in one minute? Siyempre, dapat alam nyo na ang mga chords na tinatawag. Ang chord ng A, B, C, D, E, F, and G. Basic chords, kailangan nyo nang alam. And of course, sa guitar fingerstyle, kailangan may alam na din kayo sa tinatawag natin mga scale. Yun ay ang sinasabi natin na major scale, minor scale. Pero this time, ang gagawin muna natin ay major scale. Halimbawa, itong G major scale. Impromptu lang yun. Paano nyo ba magagawa ang ganon sa gitara? Dahil inalam nyo na ang major scale o ang scale sa G, try natin na tumugtog gamit ang G and C na progression. Ang maganda dito, kapag alam nyo ang mga pattern, halimbawa ang major scale sa G, hindi na kayo mahirapan na hanapin pa kung nasaan ang tunog. Kumbaga, mas madali na sa inyo hanapin ng isang melody ng kanta dahil may pattern na kayong sinusunod. Hindi na maghahanap na pa kayo, mahihirapan kayo. So, ano yun? So, dahil alam niyo na mga pattern, try natin maghanap ng isang melody gamit ang G and C na progression. Halimbawa, ang melody natin ay na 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 na. Try natin. So, yan ang kagandahan pag alam natin ang mga pattern sa gitara, mga major scale, minor scale, pentatonic, and iba't iba pa. So, yun. Yan isang way para maging magaling kayo sa guitar fingerstyle. So, yun. Basically, pagsasamahin nyo lang ang chord at ang melody.
Pinagsama-sama lang, no? So, gano'n siya kasimple, i-combine nyo lang. Salamat sa panonood ng video na to. Kung gusto nyo ng longer version nito, pwede nyo i-request sa comment and gagawin ko yan. See you on the next video. Keep playing!